Hala, si Papa Mayumi nangita sa atoa.
Mudagan ta, Titosa!
Ta.
Elsa, mag-M L ta!
Sige Yumi, mag-M L ta. Tinawan ako kung mapildi pa ka.
Sige, ikaw pagula. Dinhi ta magdula, Elsa, para di ta kusuguon ni Papa.
Bitaw, bahala na si Papa sig pangita sa ato.
Gani na magdula na tag M L.
Hala, si Papa Mayumi nangita sa atoa.
Asa ra man to si Elsa ug si Mayumi?
Mudagan ta, Titosa!
Ta. Dinhi ara jud ta pundo, Yumi, kay dili na jud ta makita ni Papa.
Sige, mag-M L na ta.
Asa ra man to si Elsa ug si Mayumi? Pangitaon nako tong duha bi kay gibiyaan T V dito ba nga nag andar. Gi wala nila gipalong, pangitaon nako tong duha bi. Elsa, Mayumi. Unsa man mo nara man mo sige man mo cellphone cellphone diri ang T V dito ba gibiyaan ninyo nag-andar ang cellphone ninyo sige nung bit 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 diha inoon.
Lisod sad pa ang T V among bitbiton paingon dinhi ah.
Gani pa, lisod pa!
Unsa man ni mga bata. Tara, manguli na ta ninyo kay ugto na kay piting inita diri unsa man mo.
Tara na lang pa, oy!
Wa man mo'y klaro di ay.